Magandang araw mga kababayan! Ngayon po ay narito ako sa M C G I Convention Center dito sa Apalit, Pampanga. So ngayon, ang gagawin po natin, magtatanong tayo sa ating mga bisita kung alam ba nila ang kahulugan ng pagluwalhati sa Diyos. So tara, simulan na po natin magtanong. Ayan, ito po sila ma'am. Hello po! Magandang hapon po sa inyo.
Ay, hello po.
Ah, bisita po kayo dito ma'am.
Opo, bisita po.
Ano pong pangalan niyo ma'am?
Ah, ako po si Kimberly, Kim Kimberly Calarama.
Hmm. Taga saan po kayo ma'am?
Um, from Angono, Rizal po. First time ko po sa S P B D, pero nakapunta na po ako sa Piyesta ng Diyos.
Okay. Pero ma'am, alam niyo po ba ang kahulugan ng pagluwalhati sa Diyos?
Um, lagi ko po naririnig yung luwalhati sa Diyos. Siguro po ang pagkakaintindi ko doon is yung lagi akong, lagi pong may pag-ibig sa, sa lahat.
Nakita niyo po sa M C G I yung ganun?
Opo, <laughs> sobra po.
Pero ma'am, naniniwala po kayo sa Bible?
Opo, naniniwala po ako sa Bible.
Nagbabasa po kayo ng Biblia?
Actually, hindi po. <laughs> Hindi po, pero ano, palagi na rin po ako dumadalo sa mga worship, sa, um, pasalamat, prayer meeting, ganun po.
Yes. Mm-mm.
<laughs>
Pero ma'am, nabasa mo na ba to? Awit fifty twenty-three?
Ang naghahandog ng haing pasasalamat ay lumuluwalhati sa akin at sa kanya na nag-aayos ng kanyang pakikipag-usap, aking ipakikita ang pagliligtas ng Diyos. Pagkakaintindi ko po is, um, yung pag palagi po natin dapat i, um, isauna ang Diyos.
Mm-mm.
So, lahat po ng bagay, um, magpasalamat, tsaka lagi po maging grateful sa lahat po ng, kahit mga hindi pa nangyayari pa at mga mangi-, um, ang mga nangyari na rin po.
Mm. Mm.
So,
Ano po ang masasabi niyo sa ginagawang Thanksgiving o pagpapasalamat ng M C G I?
ang ginagawa po palang pagpapasalamat sa M C G I ay nasa Bible, sa Biblia po. Kasi ang nakasabi po sa awit, um, ang naghahandog ng haing pasasalamat ay lumuluwalhati sa akin at si Lord po yun.
Ayun. Sana po tandaan niyo po yung talata, ma'am, ha? Awit fifty twenty-three. Kaya manalangin po kayong palagi at ugaliing magbasa ng Biblia. Para sa iba pang videos at makabuluhang usapan, i-like at mag-subscribe sa M C G I Channel sa YouTube at huwag kalimutang i-share. At para laging guided sa mga aral ng Biblia, mag-download na ng Digital Bible App sa Google Play at Apple App Store. Ito po ay libreng-libre para sa lahat.
Tara tayo.